Ready na?
Let's begin!
Yan na!
Yes! Ito, ito muna. Ito muna hiwain natin.
Hiniwa ang zucchini!
Kalahati lang. Cubes!
Okay.
Nako, uh, social epekto.
Advance ako eh.
Okay lang.
Pagmasdan niyo yung dalawa, baka magkadayaan, ha? Okay, ilagay lang natin ulit sa ating uh, bowl.
Mm-hmm.
Tanggalin mo lang yung kalahati.
Mm-hmm.
Ayan. Ang next nating hihiwain ay ang pork.
Kalahati lang.
Yun. Manipis muna, manipis.
Hiniwa ng manipis.
Manipis. Garlic.
Garlic!
Onion.
Ay, nasa onion na!
Sandali lang.
Naku, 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 naku!
Yes, Marian.
Wala namang pabilisan yan, pasarapan.
Yes, Marian.
Aha.
Pasarapan. Yes, tama ka dyan.
Okay.
Sige lang, kaya na nila yan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang kasunod ay pork.
Pork! Nilagay na ang pork!
Yes.
Nilagay na ang pork, Marian!
Then carrots.
Mantika. Oh, nilagay na ang carrots!
At saka patatas. Kalahati lang.
Ang patatas kalahati lang.
Yes.
Mm-hmm.
Sige lang, palakas ang apoy mo.
May apoy ba yan?
Huwag kang matakot.
Lakas-lakas mo ng konti.
May basahan dyan, apo.
Yeah!
Yes. May basahan na po dyan. May basahan.
Okay.
Then, kasunod na ang ating zucchini.
Zucchini!
Then, yung ating Korean black beans.
Korean black beans.
Yes. Halo-halo lang.
Hinalo-halo.
Sandali lang. Ikaw talaga, kinokontra mo ako, ha?
Hindi ko kinokontra si... Sinasabi ko nga sa'yo.
Gusto mo tulungan kita? Gusto mo tulungan kita dyan?
Lagyan ng kaunting tubig. Yan, Picto, haluin mo yan, yan. Hop, hop, hop.
Ako, ako, buma, ako bumabaliktad.
<laughs> Ako na lang.
Ako bumabaliktad, master eh.
Yes. Yes. Yes.
Nilagyan ng sugar at sesame oil.
Sesame oil. There you go.
Mm-hmm.
Walang asin, ha? Baka maalat yung ating black beans.
Walang asin
Lagyan
Bigay ako.
muna.
natin ang ating noodles.
Noodles! Ayan na. Nilagay na ang noodles.
Yes!
Yum, yum.
Yum, yum, yum talaga yan.
Mm-hmm.
Luto na. Pwede nang ilagay.
Papunta na.
Yes, ilagay natin sa ating lalagyan. Ito na.
Sarap. Mm-hmm.
There you go. Hop.
Hi!
Mm-hmm.
Ay, naku, Gabby.
Aha.
Ano na?
Ayan na.
Ayan na.
Kamusta ka naman dyan?
Ilagay na sa plate.
Kita mo naman.
<laughs> Wala sumasagot.
Napakaswerte mga estudyante ko ngayon, ha?
Walang sumasagot.
Mga celebrity! Matitikman yung gawa. Wow, nako, mayroon pa talagang uh, ma-banner, ha?
Walang sumasagot, ha?
Okay, ito na.
Okay.
Korean black beans noodles para kay Eunice. Ito na. Tikman mo na, ha?
Okay, so Chef Pekto, tikman mo na.
Yes, Master. Eto na.
Tikman na natin!
Aha.
Yes.
Sarap nga.
Masarap. Dinamihan mo ba ng ganito?
Kanina sabi ko papunta na doon, pero ito masarap na, ha?
Parang maalat.
Alright, thank you, thank you. Dito tayo.
Okay.
Hi, Gabs.
Gabby, are you okay?
Ay. Yes.
Yes. Parang ang saya-saya ni Gabby, no?
Oo nga eh.
Masaya yan.
Mm-hmm. Masarap.
Masarap.
Mm.
Mm. Sakto.
Sakto, yung maalat, okay lang.
Ganda noodles, maganda.
Al dente, galing mo.
Promising, di ba?
Ganda, promising.
Promising, oo. Dito naman tayo.
Beef brisket.
Kanina mo pa ako inaasar, ah.
Hindi, tinatanong ko nga kung ano nga yan. So, hindi dinadaya ni Marian ang kanyang mga ginagawang bagay-bagay.
Sarap, ha? Hindi dry.
Lolo boy.
Teka lang.
Oh!
Mm. Juicy to, juicy, ah.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Mm.
Galing.
Okay?
Swerte ni Dingdong.
Masabaw, masabaw.
Swerte talaga.
Yes. Alright.
Alright. Master. Mm-hmm.
Tapos talo na naman ako, panalo ka na
Alright.
Hindi, no?
naman.
Sa'yo na yan. Binibigay ko na sa'yo. Oo.
Okay. ninety-eight point seven.
Wow, ha? May seven!
At ang kay Gabby naman, hindi ko muna sasabihin sa inyo. <laughs> Okay, nako, ayan na. Ano kaya ang score ni Gabby? Mas mataas ba o mas mababa kay Marian? Abangan nyo yan bukas!
Yes!